Ginawa ni Hazel ang lahat ng kanyang makakaya. Tinago niya ng sapilitan itong si Manuel dahil sa kanyang pagiging makasarili. Nagmakaawa siya kay Manuel na handa na siyang magbago at gagawin niya ang lahat. Iibigin lamang siya ni Manuel. Subalit sinabi ni Manuel na wala na siyang magagawa. Sinubukan niyang mahalin itong si Hazel. Ngunit dahil sa kanyang mga ipinapakita, siya rin ang naging dahilan kung bakit hindi niya kakayanin na mahalin itong si Hazel. Kaya naman, itong si Jessica na nga ang nagawa ng paraan kung paano maitakas ang kanyang ama mula sa malupit niyang ina. At tinawagan na nga niya ang kanyang half-brother na ito ang si Jeffrey. Hindi naman nagdalawang isip itong si Jeffrey. Agad niyang nirescue ang kanyang amang si Manuel. Alam niya kasi na nasa alanganing sitwasyon ito at lalong-lalo na ay may sakit ito na kailangan na nga siyang gumaling at dalhin sa ospital nang sa ganon na mas maging maayos at mas maging komportable ang kanyang ama. Nagmamadali ang mga ito. Sinusiguradong hindi makasunod itong si Hazel, ngunit magulantang sila sa kalagitnaan ng daan. Bigla na lamang mapapahinto ang sasakyan dahil humarang na nga ang mga bodyguard nitong si Hazel na sumisigaw-sigaw na nga itong si Hazel sapagkat nilabag umano nila ang restraining order na dapat nilang sundin, kaya sinabi ni Hazel na hindi siya makakapayag na mawala itong si Manuel at makuha nila. Subalit nang matigas sina Jeffrey at sinagasaan pa nga ang mga naturang bodyguard para tuluyan silang makaalis.
Nakalusot ang mga ito at tuluyan ngang natakasan itong si Hazel. Ngunit kalaunan malalaman din ni Hazel kung saan nga ang kanilang mga punta. Dahil na rin nagpunta nga si Felma sa naturang ospital at dito nalaman niya ang mga record. Malaki ang ipinagtataka ni Felma kung bakit tila magkaiba ang pirma nga nitong si Manuel mula sa insurance at mula
Discharge order na galing sa ospital. Sinabi niya na maaring dinaya ang pirma at kagagawan ito nitong si Hazel dahil yun lang ang malaking habol nga nitong si Hazel, ang naturang insurance. Kaya nagpupumilit ito na huwag ibigay ang asawa nga na ito nga si Manuel. Ayon nga kay Felma, sa oras nga na malaman at mapatunayan na ginawang peke nga nitong si Hazel ang pirma ay maaring makakasuhan nga itong si Hazel sa kanyang ginawa ng forgery. Maaring ang hospital din ay magkakaroon din ng issue at kaso na kaharapin dahil nga sa kanilang pagiging pabaya sa mga pasyente. Samantala, agad namang tatawag ang demonyong kaibigan nga nitong si Hazel na ito ngang si Alice at sasabihin at babalaan nga ang kanyang kaibigan na naroon at nandoon nga itong si Felma para sain ang kanyang mga misteryosong ginagawa at maaari siyang makakasuhan sa oras nga na magsalita na nga itong si Manuel sa totoo niyang ginawa sa kaawa-awang pasyente.
Usisain.
Ngayon ay hindi makakapayag si Hazel at agad naman niya itong pupuntahan. Kahit anumang mangyari ay gagawin niya ang lahat dahil para sa kanya siya ang legal na asawa. Subalit may matutuklasan silang isang lihim na matagal nang tinatago-tago nga nitong si Hazel. Siya pala ay nagtataksil at nagsisinungaling sapagkat ito pala si Jessica ay hindi niya talaga totoong anak. Nung nasa Saudi pa lamang sila, alam niyang ang pinagbubuntis niya ay hindi talaga kay Manuel. Subalit natipuhan niya itong si Manuel at talaga mang kinorner niya. Minsan lang na may nangyari sa kanila, ngunit ang totoo ay hindi pagmamayari ni Manuel ang naturang baby na nasa kanyang sinapupunan. Pinagsamantalahan lamang niya itong si Manuel. Kaya naman na napilitan lamang noon si Manuel na pakasalan siya sapagkat matatanggalan siya ng visa. Kapag hindi niya ginawa yon ay isusumbong siya sa immigration. Ang katotohanan ay isang pagmamanipula lamang ang ginawa nga nitong si Hazel. Isang kaibigan ang magpapakita sa kanya upang sabihin ang katotohanan at upang aminin na rin ang totoo kung sino talaga itong si Jessica.